Nagsimulang tumanggap ng mga parangal ang Malabon sa loob lamang ng 3 buwan mula nang manungkulan si Mayor Jeannie Sandoval bilang alkalde ng lungsod. Ito ay patunay ng kanyang masigasig na pagsisikap na mapabuti ang kalidad ng buhay ng bawat Malabueño. Noong Oktubre 2022, pinarangalan ang Malabon bilang Top 1 LGU sa 17 NCR cities dahil sa husay nito sa pagkalap ng lokal na yaman. Ang patuloy na pagyabong ng locally sourced revenue ng lungsod ay nagdala rin dito sa top 2 slot sa lahat ng syudad sa Pilipinas, bilang patunay ng pagiging mahusay at maparaan nito sa paggamit ng lokal na pondo. Bukod dito, nakamit rin ng Malabon ang prestihiyosong Urban Government Exemplar Award, isang parangal na kumilala sa lungsod bilang ehemplo ng mahusay na lokal na pamamahala, isang modelo na dapat tularan ng iba pang local government unit. Umani rin ng pagkilala at papuri mula sa mga national government agencies ang Malabon bilang isang huwaran sa mahusay na performance at pagsunod sa mga kinakailangan para sa serbisyong pampubliko. Kabilang dito ang mga maayos na pagsumite ng Gender and Development Plan and Budget Submission, gayon din ang High Functional Rating in 2022 Anti-Drug Abuse Council Performance Audit for Highly Urbanized Cities. Functional rating din sa Peace and Order Council Performance Audit for 2019 hanggang 2021. 90.60% rating para sa Child-Friendly Local Government at pagtatangi ni Department of Health sa pagsuporta ni Malabon sa Universal Healthcare Program. Bago matapos ang taong 2022, ginawaran ng parangal ang pamahalaang lungsod ng Malabon ng Gawad Kalasag Seal of Excellence mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council bilang pagkilala sa kanilang pagiging beyond compliant sa kahandaan sa kalamidad. Kinilala rin ang Malabon sa larangan ng pagpapalakas ng trabaho matapos itong magwagi ng Best Employment Service Award dahil sa makabago at epektibong employment-related programs at initiatives na patuloy na nakakatulong sa mga Malabueño. Sa kabila ng hamon ng pandemya, hindi kailanman tumalikod ang lokal na pamahalaan sa kanilang mga responsibilidad. Bilang patunay, ginawaran ang Malabon ng COVID-19 Humanitarian Award bilang simbolo ng makataong pagtugon nito sa krisis pangkalusugan.
Di nakalampas sa mga manunuri ang kagalingang ipinamalas ng lokal na pamahalaan ng Malabon sa leadership ni Mayor Jeannie. Kaya nakamit nito ang Top 2 Performing Mayor for December 2022 sa mataas na job performance rating na 90% mula sa RP Mission and Development Foundation, isang batikan at nirerespetong kritiko mula sa pribadong sektor. Sa kabuuan ng taong 2023, nakatanggap ang lokal na pamahalaan ng Malabon ng 35 parangal. Ilan sa mga award na ito ay direktang pagkilala kay Mayor Sandoval bilang isang mahusay at epektibong alkalde ng lungsod. Hindi siya nawala sa listahan ng mga survey ng RP Mission and Development Foundation at patuloy siyang kinilala sa bawat quarter ng taon bilang Top 2 Performing Mayor sa NCR Cities in March, Top Performing First Term City Mayor in June, Top 1 Performing Mayor in NCR in September, and Top 3 Performing Mayor in November. Nasungkit niya rin ang number 1 Mayor in NCR based sa HKPH Public Opinion Research Center and Asia Research Center sa Hong Kong. Bukod dito, balikan natin ang ilan sa mahahalagang parangal na iginawad sa Malabon na nagbigay daan upang kilalanin si Mayor Jeannie Sandoval bilang isa sa mga top-performing mayors. Makalipas ang 4 na taon, muling nasungkit ng Malabon ang prestihiyosong Seal of Good Local Governance o SGLG Award para sa magkasunod na taon ng 2023 at 2024. Ito ang pinakamataas na pagkilala sa kagalingan sa pamahalaang lokal mula sa Department of Interior and Local Government. Noong 2023, tumanggap din ng Certificate of Commendation mula sa Anti-Red Tape Authority bilang isa sa mga exemplary LGUs na compliant sa Electronic Business One-Stop Shop. Isang patunay ng kalidad at mabilis na serbisyo publiko na ipinagmamalaki ng Malabon. Sa Malabon, walang lugar ang red tape at katiwalian. Serbisyong publiko lamang ang pinapairal. Kasama rin sa mga ibang parangal ang pagiging Exemplary Awardee ng Ospital ng Malabon for its Newborn Screening Program, Gold Award for Treatment Coverage Rate, and Silver Award for Drug-Resistant TB Treatment Success Rate ng City Health Department. NCR Resilience Champion Awardee. Magkakasunod na sertipiko ng pagkilala na may rating na 97 at 98% para sa masugid na implementasyon ng Social Pension for Indigent Senior Citizen. Outstanding Partner ng Philippine Statistical Authority.
Ideal Score in Local Council for the Protection of Children Functionality Assessment ng DILG NCR. iAct Magiting na Lingkod Award bilang pagkilala sa mahalagang kontribusyon ng lokal na pamahalaan ng Malabon sa panahon ng COVID-19 sa paggamit ng kalsada mula sa Department of Transportation Interagency Council for Traffic. Tuloy-tuloy ang pag-ani ng pagkilala sa iba't ibang larangan ng serbisyo publiko mula sa mga national government agencies tulad ng Department of Health, Department of Environment and Natural Resources, Anti-Drug Abuse Council, at National Press Club of the Philippines. Ang taong 2024 ay naging makulay para sa lokal na pamahalaan ng Malabon dahil sa sunod-sunod na natanggap na mga parangal. Pinarangalan si Mayor Jeannie ng RP Mission and Development Foundation Incorporated bilang Number 1 NCR Mayor na may 90.5% job performance rating. Top 1 performing mayor sa buong Pilipinas sa Boses ng Bayan Survey na may 90.36% na job performance rating. Outstanding Public Servant for Year 2023. Ang mga parangal na ito ay patunay ng kahusayan at dedikasyon ni Mayor Sandoval sa kanyang tungkulin bilang alkalde, na ipinakita sa natatanging pagganap ng Malabon sa mga survey at ebaluasyon. Hindi pa dito natapos ang kanyang mga tagumpay dahil sa kanyang mahusay na pamumuno, nakamit din ng lungsod ang DILG 2023 Good Financial Housekeeping, isang parangal na simbolo ng tamang pamamahala ng pananalapi. Kaalinsabay nito ang isang pagkilala mula sa Department of Finance, Bureau of Local Government Finance bilang top performing city para sa mga taong 2022 at 2023 sa pagpapatibay ng local government finance. Ginawaran din ang Malabon ng Gawad Kalasag 2024 Seal of Excellence bilang pagkilala sa pagiging beyond compliant sa kahandaan at operasyon ng lungsod sa panahon ng bagyo at iba pang sakuna. Makikita rin ang patuloy na pagsisikap sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga Malabueño sa pagtanggap ng Plaque of Commendation mula sa Department of Human Settlements and Urban Development para sa kapuri-puring inisyatibo sa urban development.
At bilang simbolo ng patuloy na inobasyon, iginawad sa Malabon ang Transformative Innovation Award mula sa DSWD na ginanap sa Social Technology Expo 2024. Muling nakatanggap ng Urban Governance Exemplar Awards para sa taong 2024 ang pamahalaan ng Malabon mula sa DILG. Isang patunay ng epektibong pamamahala at mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Ipinapakita nito ang tunay na malasakit ni Mayor Sandoval sa mga Malabueño. High Functional Anti-Drug Abuse Council Performance Audit. High Performing Peace and Order Council Performance Audit. Ideal Local Council for the Protection of Children Functionality Audit. Highly Functional Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children Functionality Audit. Moderately Compliant 2023 Manila Bay Cleanup, Rehabilitation and Preservation Program Local Government Units Regional Compliance Assessment. Most Improved 2023 Manila Bay Cleanup, Rehabilitation and Preservation Program Local Government Units Regional Compliance Assessment. Exemplary Performance Child-Friendly Local Governance Audit. Top Performer Peace and Order Council. Top Performer Anti-Drug Abuse Council Performance Audit. First Runner-Up Lupong Tagapamayapa Incentive Awards for Barangay Panghulo. Kasabay nito, isang plaque of commendation ang ibinigay sa Malabon Business Permit and Licensing Office dahil sa kanilang mahusay na pagpapatupad ng Electronic Business One-Stop Shop o eBOSS. Isang inisyatiba na pinarangalan din ng Anti-Red Tape Authority at ng National Association of Business Permits and Licensing Officers Philippines Incorporated bilang natatanging halimbawa ng inobasyon sa serbisyo publiko. Humakot ng parangal ang Public Employment and Services Office bilang 2023 Best Performing PESO, kabilang na ang mga sumusunod. Best in Job Fair Placement, Bracket 1. Best in National Skills Registration Program, Bracket 1. Best in Career Guidance and Employment Coaching, Bracket 1. Best in Referral and Placement, Bracket 1. Naging makulay rin ang ating pagsisikap sa larangan ng edukasyon nang matamo ang Journey Towards Excellence, Enhancing Skills and Partnership o Jeep of Appreciation. Ito ay pagkilala sa mga inisyatiba, kontribusyon at pakikipagtulungan sa Technical Education and Skills Development Authority sa pagbibigay na dekalidad na technical education sa mga Malabueño.
Nasungkit din ng Malabon ang Rank 4 Overall Elementary Level sa Palarong Pambansa. Sa pagpapalakas ng ating layunin na magkaroon ng malusog na pamayanan, naging matagumpay ang ating mga hakbang sa larangan ng kalusugan. Bilang resulta, natanggap ng Malabon ang Public Service Award mula sa UNTV at ginawaran ng Department of Health Metro Manila Center for Health Development ng pagkilala sa mga hakbang na ginawa ng lokal na pamahalaan upang mapabuti ang health system sa lungsod kasabay ng layunin ng Universal Healthcare sa Metro Manila. Pinarangalan din ang Ospital ng Malabon bilang Best in Management of Infection Prevention among Healthcare Workers Level 1. Sa kabuuan, personal ding tumanggap si Mayor Jeannie Sandoval ng mga katangi-tanging award at pagkilala sa kanyang pamumuno bilang isang leader at lingkod bayan ng Malabon. Kabilang dito ang Asian Heroes 2024 dahil sa pagsusulong ng maayos na pamamahala, kapayapaan, kalusugan, kaligtasan at ikabubuti ng kapwa na naging tampok sa aklat na isinulat ni Dr. Maria Rosa Bing Carrion. Local Chief Executive of the Year and Most Livable and Sustainable City sa 7th Nation Builders and Mosliv Awards 2024 mula sa Sustainability Standards Incorporated. Most Influential Woman ng Foundation of Filipina Women's Network na iginawad noong 20th Filipina Leadership Global Summit na iginawad sa Sydney, Australia. Naging huwarang partner ang Malabon sa mga mata ng pampubliko at pribadong organisasyon at ginawaran ng kanilang pagkilala sa mga gawaing nag-aangat ng kalidad ng buhay ng mga Malabueño. Mula sa USAID para sa Renew Health Project, DENR-NCR sa mga environmental activities, MMDA para sa usaping pamamahala sa basura, Child's Trust is Ours to Nurture o Action Incorporated para sa proyektong nakatuon sa mga kabataan, at sa pagiging kaagapay ng Philippine Red Cross at mula sa DSWD para sa 4Ps Project. Ang mga parangal at pagkilala na ito ay patunay na walang humpay na pagsisikap ng Malabon at ni Mayor Jeannie Sandoval, City Administrator, 10 ng pamahalaang lungsod at mga department heads upang maging isang ehemplong LGU. Isang konkretong patunay na kapag tayo ay nagtulungan, lahat ay ating makakamtan.